Isa sa malaking problema ng Los Angeles Lakers ngayon ay ang unti-unting nauubos na rotation nila. Limang players ang out, dalawa pa, sina Marcus Smart at Jaxson Hayes, questionable kontra Minnesota Timberwolves. Ayon mismo kay Lakers legend James Worthy, panahon na raw para kay Coach JJ Redick na gamitin ang buong bench, hindi lang ang usual 9 or 10-man rotation. Sa darating na laban kontra Timberwolves, magiging malaking hamon para sa Lakers ang kakulangan sa manpower. Ilang key players ang hindi makakalaro dahil sa injury, dahilan kung bakit lumiliit ang rotation at mas bumibigat ang responsibilidad kina Austin Reaves, Rui Hachimura at DeAndre Ayton. Sa ganitong sitwasyon, malinaw ang mensahe ni James Worthy at ilang analysts. Panahon na para kay JJ Redick na mas pahigtingin ang paggamit sa kanyang bench, lalo na ang mga two-way players na halos hindi nabibigyan ng minuto. Ayon kay Worthy, hindi sapat na umasa lang sa top 8 or 9 rotation, lalo na kung depleted ang lineup. Dapat daw subukan ni Redick na bigyan ng pagkakataon ang mga batang nasa bench, hindi lang para makapagpahinga ang mga starter, kundi para ma-develop din ang confidence at chemistry ng buong team. Isa sa mga nakikita niyang dapat bigyan ng mas malaking papel ay si Dalton Knecht na unti-unti nang nakakabalik sa rhythm matapos magpakita ng solid performance na may 16 points sa nakaraang laro. Ang opensa ni Knecht ay maituturing na lifeline, lalo na kapag pagod o binabantayan ng husto si Austin Reaves. Kapag naibigay sa kanya ang tamang shot opportunities, malaking tulong ito sa spacing ng Lakers. Ganon din kay Jared Vanderbilt na nakapag-ambag ng 14 points kasabay ng matibay na depensa. Ang ganitong klase ng energy off the bench ay kailangan ni Redick para hindi bumigay ang momentum kapag nagpapahinga ang mga main scorers. Dagdag pa ng mga analysts, kung patuloy na magiging conservative si JJ Redick sa rotation, mas lalong mahihirapan ng Lakers sa mid-season, lalo na kung patuloy ang injury woes. Sa tempo ng laro ngayon sa NBA, hindi na pwedeng puro starter ang umaasa kaagad. Kailangan may sistema para sa second unit na kayang makipagsabayan kahit ilang minuto lang ang binibigay. Dapat bigyan ng tiwala ang mga two-way players para maipakita ang kanilang potensyal, lalo na habang naghihintay pa ng pagbabalik nina LeBron, Maxi Kleber at Adou Thiero at Luka. Ang magandang balita, unti-unting bumabalik ang confidence ni Knecht at lumalalim ang chemistry ng bench unit. Ang tanong, handa bang isugal ni Redick ang kanyang rotation philosophy para mas mapalakas ang bench production? Sa puntong ito, malinaw ang realidad, hindi kakayanin ng Lakers na umasa lang kina Reaves, Rui at Ayton. Kailangan nila ng tulong mula sa bench, sa energy, opensa at depensa. Kung tutularan ni JJ Redick ang next man up mentality na ginagawa ng ibang contender teams, mas lalakas ang identity ng Lakers bilang team, hindi lang bilang koleksyon ng star players. Ang susi rito ay tiwala at tamang rotation, dahil minsan ang panalo ay hindi lang galing sa starter, kundi sa mga gutom na bench player na handang magpatotoo.
I-comment nyo na lang po sa ibaba ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.